lumilitaw na ang DNR ay isang ehensya na matatawag kong bantay sa lakay. God damn. Bawal kayo magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng ECC at mining permit. Ito po ang isang shipyard na kung saan 19 hectares po na mangroves ang sinira. mag-apply muna sila once na-approve na application nila, saka pa lang sila magpatay ng struktura. Yun po dapat ang patakaran. Yun po yung... Sa magkano kadahilanan, siguro po, ang katanungan ko doon, follow up. Ito pang masaklap. Libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinebenta pa balik sa ating gobyerno. Anong klaseng kabalastugan po yan? Nung last budget hearing, Secretary Laizaga, na pag-usapan natin to, and you did promise na you look into it or better off, ipapahinto yun, anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang DNR, ang ahensya ng gobyerno na natasang pangalagaan at bantayan ng ating kalikasan. But because of recent events, lumilitaw na ang DNR ay isang ahensya na matatawag kong bantay sa lakay, turo-turo style. Bakit po turo-turo style? Nagtuturoan. Kapag kami po ay tumawag sa DNR para mag-usisa, mag-imbestiga, tungkol sa mga illegal structures, tungkol sa mga paglapastangan sa ating mga kalikasan, nagtuturoan. Ito pa po ang pinakamasakit at nakainsulto. Ito pong DNR Freedom Information Manual. Hindi ko alam kung kailan nilabas ito na kung saan ipinagbabawal ang DNR na magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag apply ng ECC at mining. God damn. Is this of national security concern? Kaya bawal sa inyong freedom of information manual? Bawal kayo magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag apply ng ECC at mining permit. Una, lumabas itong kalokohan sa Bohol, Chocolate Hills. After my exposure, nakatanggap ako ng maraming sumbong tungkol sa paglalapastangan naman ng kalikasan sa Digos, Davao. 97 na mga structures na naitayo doon. Out of those 97, there are few na naisyuan ng ECC. But marami doon ang hindi pa at patuloy pa rin nagpapatayo ng struktura. At nang tumabag po kami kung anong gagawing hakbang ng DNR, we were told, bigyan daw ng two years palugit para pagdesisyonan nila kung isasara ba ang dapat isara o hindi isara ang dapat hindi isara. Again, hindi ho ba kabalastugan na naman yan? Now, meron naman po ako natanggap na sumbong sa bohol pa rin ito po ang isang shipyard na kung saan 19 hectares po na mangroves ang sinira para mapagpatayo ng shipyard doon. Now, alam ko na ipinagbabawal ang pagputol ng mangroves base po sa Republic Act noong 1990. Pero bakit po pinayagan ang pagpapatayo ng isang shipyard sa Bohol? Bakit po nabigyan ito ng ECC? Ngayon, magkaharap-harap tayo, sana wag ko kayo magturuan. Dahil it will be an insult to us here, Senators, na in front of us, magtuturoan pa rin kayo. And I'm happy na nandito si Secretary Yulo Loizaga na I'm sure yung mga katanungan ko namin tungkol sa paglapastangan sa ating kalikasan ay masasagot ng maayos. Black sand mining sa Zambales. Nung last budget hearing, Secretary Laizaga, na pag-usapan natin to, and you did promise na you look into it, or better off, ipapahinto yun. Anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastaran sa ating black sand sa Zambales. Ito pang masaklap. Libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon. Karamihan ay from China and then ibinibenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klaseng kabalastugan po yan? Ibinibenta sa reclamation dyan sa Pasay at sa iba pang mga reclamation sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin and then nang libre ibebenta pabalik sa atin. Hindi pa kalokohan po 'yan. You guys have to explain. Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa DNR. Hanggang ngayon patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Lumilit at tuloy na kayo po yung mga protektor ng mga nagsisilang kalikasan. Jiho, masungi Gio Reserve, bakit po nabigyan ng ECC ang Rizal Wind Energy Corporation o Vina Energy? Napakatagal na po na problema itong sa masungi Gio Reserve. Hanggang ngayon, di po maresolba-resolba. Bakit sa ng ano? Sabi pangalila sa kanto, baka sa ngala ng Tito Vic and Joey. Yung tatlong muka sa isang papel. <laughs> Nung panahon yun kasi hindi lang ang Tito Vic and Joey ngayon <laughs> eh. Yan lang po, Madam Chair. I'll reserve my uh, other questions.